What's up, mga par? So ngayon, mga par, mandudurog naman tayo ng direct users. Okay, hintayin natin kung matatalo niya ba tayo. Siyempre, default natin ang ating controls eh, napakapangit. Sige, oh, sige. Tara, bakbakan na agad. Early pa lang, bakbakan. Aray, ang sakit. Medyo masakit, medyo masakit, medyo masakit. Eh, ayan. Papalag ako, papalag ako. Ano ka? Level 2 na ako. Yay! O, tara dito, par. Tara. Tara, par. Tara. O, tara, pre. Tara, tara, tara. O, duwag. No, mahina pala eh. No. Punit. Red buff muna, siyempre. Tapos unang item natin, Corrosion Scythe. Para mas slow natin siya. Oy, eto ka na pala. Ano, tara, tara, tara. May ulti na ako, matapang na ako eh. O, tara dito. Oo, tapos ka sa akin ngayon. Patay ka, pre. Patay ka. Makatakas ba? Makatakas? Hindi yan, par. Tatalunan natin yan, par. Kahit hindi tayo si Guinevere. Tapos eto na naman ay paglaban na naman tayo. Tag-ulti na ako. Punit. Wala nga kasing kalaban-laban si Dyrroth. Kinumpara mo kay Thamuz, tapos patay natin tong Little Jungle Umang. Red buff. Tsaka itong maliit na batuman, tapos, uy! Tapos nakita na natin naman si Dyrroth na medyo makakulit. Huwag ka na magalit. Ew. Ano na? Umpunit, okay? Little Repolyo? Little Dyrroth? Oo, tara, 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 tara. O ano, sugudin ba kita sa tore mo? Ah, pinatakas ko na, ha? Yan ha, pinatakas ko na. Magaling eh, golden staff. Red buff? Kunin ng buhay pati ni ano, ni Dyrroth. Kulit mo eh. Sabi ko pumalag eh. Pumalag ka pa rin eh. Kasi nga, sinabi ko na sa'yo, kapag wala kang kalaban-laban, huwag ka na lumaban. Ba't paano ka lang masasaktan ka lang? O, ano na? Pre, ano na? Oo, tara. Angkinin ko na buhay mo, pre. Punit. Sinasabi ko naman kasi sa inyo, par. Ha? Di ako matatalo ng mga Dyrroth user na yan. Di ako kumpara sa iba. Malakas ako, pre. Uy, uy, ba't ako napunta sa tore? Basag na yung tore nila. Ito pa kaya? Okay. Hanapin ang kalaban. Shh.
Okay, Demon Hunter na yung binild ko. Ika dito, nagtatank build ka. Sige, Demon Hunter ako. Ano? Sa tore? Ay, naku, wala tayo dyan. Uy, ba't ka nandyan? Nagawa mo dyan? Di ba mid lang dapat? Pwede, pre. Sabog ka. Sige, German cut na tayo. Dito wala na rason para mapatay niya ako. Kaya na mapatay ko siya. Hindi ka dito, hindi ka dito, tara dito, tara dito. Oh, ulti! Vengeance! Lusaw. Dapat na, nag-retribution na ako dito so walang ibubuga ang vengeance ko. Anin ko ang vengeance dito? Okay. Palitan ng tugtog ng hindi yan, hindi yan, ayoko niyan. Ay! Punit, punit, punitin. Punit, punit, punitin. Ang Dyrroth na mahina. Ay, nako, hindi ko napapalagan. Masyado na akong maasim. Naligo naman ako, ba't ang asim ko? Tara, ikarita, Mickey. Mickey! Aray, ang sakit, ang sakit, masakit, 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 masakit. Guardian helmet na nga ako. Wait lang natin ito. Yan. Nay, patapos natin. Hindi na ata abot guardian helmet ka, pre. Ay, naku, patapos na nga. Ayan. Buti maabot guardian helmet dun, ah. Kaso hindi na bura. Tik, tik, tok. At eto na nga siya, oh. Yan ang profile niya. Siya yan. Hintay na naman ang spelling ng pangalan, ha. O, yan. Panis, ang lakas niya. Sana all. Okay. 23 Savage. 100 plus maniac. Grabe yun, pre. Oh, grabe, pre.
Totoo ba? Dyrroth na daw ang pinakamalakas? Pwes, pinanis na natin ngayon. Mahina eh, mahina eh. Kala ko ba Dyrroth na ngayon ang malakas? Wala, durog!